Grabe na talaga ang galawan ni Idol Menard Lasquite. Napakahirap pigilan. Ang Popoy Actub ng Bongabong Oriental Mindoro. Pumukol lang naman ng 45 points kontra Barangay Ipil sa Finals Game 1. At babalikan ko rin ang safe na barangay dito sa Bongabong. Isang sportswear tailoring sa Tadiangaw para kunin ang kanilang pa-birthday sa akin.
Don't got too much, don't waste it all. This love is bridge before the fall. The sun is setting on the line. Don't wait too long to seek the thrills of what you have, others will kill. Those lessons learned, don't pay the price. Don't you let it down the drain. Once it's gone, it can't be saved. It's a fire, it's a flame. We just burning time away.
Dahil natitipunan lang tayo.
Can't play too much, 'cause that's the game. I see the change, but still the same. No, it's not perfect, but we try. Over the hills and through the pain, mountains cry and the thunder rains.
Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako na puntahan at balikan ang safe na barangay dito sa Bongabong. Magandang araw po mga kadilibilis. Bago ko po ipanood sa inyo ang finals game 1 ng Barangay Lisap at ng Barangay Ipil, meron po muna akong ituturo sa inyo sa mga naghahanap ngayon na mapapagtayaan ng mga basketball jersey. Mga kadilibilis, magandang umaga. Pupunta po ako ngayon sa Barangay Kaligtasan dahil nakareceive ako ng isang mensahe galing sa NJX Print. Yan. Ginawan daw tayo ng customized jersey at long sleeve. Wow, napakabait naman talaga. Pupuntahan natin ngayon, saktong-sakto birthday ko ngayon. Pa-birthday siguro nila sa akin yon. Kaya ngayon pala, nagpapasalamat na ako sa NJX Print Gawang Jubilees. Yan mga kadilibilis, andito na tayo sa Sitio Tadiangaw. Yan, mga banda dito lang sa unahan. Nandito na yung pwesto ng NJX Print. Yan sa kanan. Kanan yung pwesto ng NJX Print eh. Hanapin lang natin dito. Ayun, nakikita ko na. Dito. Yan. Itong kanan na to. Ayan, sakto. Open na sila ngayon. Ayun.
Ayan, nandito na tayo, mga kadilibilis. Mga 15 minutes ay nakarating na agad tayo dito. Napakadaling hanapin din ito, mga kadilibilis, dahil along the highway lang po sila. Kung papunta po kayo ng Roxas ay nasa kanang side po sila. Dito naman po sa labas nila ay makikita nyo at bubungad na agad sa inyo yung mga jersey nila na nakasale. Napakamura oh. Buy one get one, 350 pesos lang. Nalalapit na naman ang summer, mga kadilibilis. Marami na rin ngayon mga paliga lalo na sa mga barangay. At ito po, mga kadilibilis, at nare-recommend ko sa inyo ang NJX Print, isang sportswear tailoring na sigurado at subok na. Yung tela talaga nito, mga kadilibilis, is makapal tapos malambot pa. Komportable talagang suotin. Kahit paulit-ulit mo itong isalang sa washing ay hindi man lang nasisira. Kahit ibilad mo ito sa arawan ay hindi man lamang nangungupas. Maganda talaga ang kalidad at subok na mapapagkatiwalaan. Sa mga naghahanap ngayon ng high quality sportswear tailoring, saktong-sakto po itong pinapanood nyo ngayon dahil sila po ngayon ay nakapromo. Dahil nakapromo po sila ay nagbibigay sila ng mga cash incentive at napakaraming mga freebies. Ano pang hinihintay nyo, mga kadilibilis? Dito na kayo magpagawa ng inyong jersey. NJX Print Sportswear Tailoring. Gawang Jubilees at ito po ay matatagpuan sa Sitio Tadyangaw, Barangay Kaligtasan. Ayan, ang dami binigay sa atin, no? Isang plastic. <laughs> Nagpapasalamat po pala ako kay Ma'am Jubilin Francisco sa mga pinadala niyo po sa akin na customize Kainaman jersey at Kainaman long sleeve. Salamat din po kay Ma'am Vina Francisco. More customers pa po sa inyong business at God bless. At ngayon naman po, mga kadilibili, sa ipapanood ko na sa inyo ang Finals Game 1 ng Barangay Ipil at ang Barangay Lisap. Best of 3 po ito at paunahang makadalwa ng panalo. Napakadami pong tao ngayon at punong-puno ang Formon Arena. Siguradong magandang bakbakan ang mapapanood nyo. Ito naman po yung mga malulupit na pumitong referee ngayong gabi. Dito rin pala at nakita natin si Idol Kevin.
Yan sa inyo mga idol, laban ng Lisap at Ipil.
Kaya wag na rin natin ito patagalin, mga kadilibilis. Barangay Lisap laban sa Barangay Ipil. At ito po ang Finals Game 1. Tara, kampihan na!
2, 10.
Shout out Sir Angelo Di Castro. Dahil nakikikinig lang tayo dito.
10 seconds to shoot.
Seconds to shoot. Number 28, Ronel. In. 10 seconds. 14 seconds to shoot. No, 14 seconds to shoot. Two free throws. Quiet. For Ganha. 10 seconds to shoot.
Hindi ko pa natatapos.
Two. RG.
Grabe yung nagawa niya. Kada laro. Fitted yan eh.
Seconds. Final 3 minutes 29. Menard Lasquite.
Ito, ito.
Number
At dito po matatapos ang laro nila, mga kadilibilis. Talo po ang team ng Barangay Lisap sa Finals Game 1. Congrats po at nice game pa rin para sa team ng Barangay Ipil. At magkita-kita po ulit tayo sa isang araw sa Finals Game 2. Congrats din po kay Sir Menard Lasquite. Siya naman po ang naging best player ngayong gabi, ang kainamang galing.
Neng, dito sa huli, Neng.
To work 24/7.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.